Alam mo yung sasabihin na kamasarop na pakiramdam Ang pagmumotor ng long ride Hindi tipong pagsakay mo pala ng motor Pag pop ng engine May mararamdaman ganang ng lakay doon saya Dahil kapag nagmumotor ka na sa mahabang biyahe Talagang nakakawala ng stress At ma-appreciate mo pa ang dandang kung di habang nagbomotor ka, masasabi mo na sa sarili mo na, wow, masarap palang mabuhay. Ang ganda pala ng mundo. Lalo na kapag ang patak mo ay chill lang. Iminendium mo lang talaga ang moment. Madami kasi tayo kanyang problema sa buhay Pero pag nagbomotor ka na, makakalimutan mo ang problema mo ang Biu, Madam Jang Kalsada, up. tapos di mo na mamalayan. Ika, ron ka na pala ng positive mindset. Okay. Dahil magaan ang pakiramdam mo eh, kaya kapag stress ka na, kailangan eh, mo lang din talaga minsan ng mahabang biyahe bilang isang pahinga. Ang weird, no? kasi nakakapagod magmotor pero ito yung pahinga ng gustong gusto ng marami pero sasabihin ko sa iyo hindi katawan ang napapahinga kapag naglulong ride ka kung di ang utak mo kung di ang sarili mo mismo kaya deserve mo rin mag enjoy deserve mo makarating sa magandang lugar deserve mo ng bagong experience ng bagong kwento ang buhay isang mahabang biyahe. Madami kang pagdadaanan, iba't ibang uri ng kalsada, malubak, mabuhangin, madulas. Kailangan mo lang din talagang ng ingat Pwede kang huminto para magpahinga. Tapos, biyahe na ulit. Right. So, paano ba yan? At sa muli, naisip always at huwag alimutan magdasal bago bumiyahin.